Ang Munting Sirena. Noong unang panahon, sa gitna ng malalim na karagatan, may isang kaharian kung saan naninirahan ang hari kasama ang kanyang 6 na anak at matandang ina. Mahal na mahal ng hari ang kanyang mga anak, ngunit mas malapit siya sa bunso, si Eva, ang munting sirena. Isang araw, sa kaarawan ng kanyang ikalimang anak, nagtipon-tipon ang lahat sa palasyo para ipagdiwang ang kanyang kaarawan. Maligayang kaarawan, mahal kong anak.
Marami pong salamat sa inyo, Papa.
Maligayang kaarawan, Apo. Maligayang kaarawan, Apo.
Salamat! Salamat sa inyong lahat!
Gusto kong ipaalam sa inyo na ngayon ang ika-18 kaarawan ng aking anak na si Marina. Pupunta siya sa dalampasigan para makaranas ng sikat ng araw. Mabuhay!
Mabuhay!
Maraming salamat sa inyo, Papa.
Tandaan mo, anak, may mga batas ang karagatan na dapat nating sundin. Ang mundo ng mga tao ay iba sa karagatan. Nabibilang tayo sa dagat at mananatili tayo sa dagat. Mag-iingat ka at huwag kang lumapit sa mga tao.
Papa, maaari po ba akong sumama kay Marina?
Hindi mo pa panahon, anak.
Pero gusto ko pong makakita ng tao.
Oh, Eva, pangako, makakapunta ka doon pag ika'y 18 taong gulang na.
Ay, nako!
Nalulungkot ako para sa iyo, prinsesa.
Hindi na ako mahal ng aking ama.
<laughs> Alam naman nating mahal ka ng iyong ama. May mga batas lamang tayong dapat sundin. Isang taon na lang naman ang iyong hihintayin.
Talaga? Yay! Halika, maglaro muna tayo.
Napakaganda ng munting sirena. Mabait siya sa lahat ng nasa paligid. Kaya kinagigiliwan siya ng mga ito.
Lola, kamukha po ba natin ang mga tao?
Hindi. May mga paa sila. Tayo wala noon.
Oh! Ibig sabihin mas higit sila sa atin?
Aba, hindi. Hindi sila marunong mag-alaga ng kapaligiran. Sila ang nagpapadumi ng ating karagatan.
Mas mahaba ang buhay nila?
Hindi naman. Nabubuhay sila ng 100 taon, minsan mas maikli pa.
Gaano po ba tayo katagal nabubuhay?
Sa awa ng Diyos, umaabot tayo hanggang 300 taon. Ngunit pag namatay tayo, nagiging bula na lamang tayo at nawawala. Pero ang mahalaga, kapag naging mabuti tayo sa ating buhay, magiging immortal tayo. Kaya kailangan bilang sirena, gumawa tayo ng mabuti dito sa ilalim ng dagat.
Oh, talaga po, Lola?
<laughs> Ay, o siya, matulog ka na. Magandang gabi.
Magandang gabi po, Lola.
Sa labis na pananabik, binibilang ni Eva ang bawat dumaraang araw. Lalo siyang nasasabik, lalo na't papalapit na ang kanyang kaarawan. Hindi niya nagawang matulog sa gabi bago ang kanyang kaarawan. Agad siyang binati ng kanyang mga kapatid ng maligayang kaarawan pagdating niya sa palasyo.
Happy birthday!
Happy birthday! Maraming salamat, mga mahal kong kapatid.
Maligayang kaarawan, mahal kong Eva.
Maraming salamat, Papa.
Masaya ako at sumapit na ang iyong 18 kaarawan.
At ito na ang tamang oras para tuparin ang iyong pangako, kamahalan.
Oo, munting prinsesa, halika at ipapakita ko sa iyo ang mundo.
Oh! Pero Papa, pinayagan mo silang umalis ng mag-isa.
Nais ko lamang makita ang mundo kasama ka.
Eddie, sa ika-80 kaarawan mo, pangako, sasamahan kita.
<laughs> Ikaw talagang bata ka. Sige, mag-iingat ka. Tandaan mo anak, huwag kang lumapit sa mga tao. Baka mapahamak ka.
Huwag kayong mag-alala, kamahalan. Ako ang bahala sa kanya.
Mabuti naman, bumalik kayo bago magtakip silim kung ayaw mong maging ulam ko.
Opo! Babalik po kami ng maaga, kamahalan.
Sabik na sabik ang munting sirena na makita ang mundo ng tao, kaya napakabilis ng kanyang paglangoy.
Oh, ang saya-saya ko!
Eva! Hintayin mo ako!
Hindi na ako makapaghintay!
At nakarating na sa dalampasigan ang munting sirena. Bago ang lahat sa kanyang paningin, ang bughaw na kalangitan, maliwanag na araw at magagandang ibon.
Wow, Diyos ko!
Sobrang ganda naman dito! Mas maganda pa sa napanaginipan ko! Oy! Anong ingay yun?
Isang barko!
At yung lalaki! Diyos ko! Kamukha siya ng manika ko!
Sa tingin ko, isa siyang prinsipe. Mukhang kaarawan niya ngayon.
Ah!
Manghang-mangha siya sa kagwapuhan ng prinsipe, kaya nagsimula siyang umawit. Biglang dumilim ang buong kalangitan. Nabalot ang karagatan ng malalaking alon.
Tingnan mo! May bagyo!
Oo nga! Nararamdaman ko ang malakas na alon! Ang barko! Hoy! Mahal kong prinsipe! Mag-ingat ka!
Walang nakarinig sa sigaw ni Eva. Masyadong malakas ang hangin, kaya tumama ang barko sa isang malaking bato at tuluyang lumubog.
Naku! Ang prinsipe! Kailangan natin siyang iligtas!
At niligtas nga ni Eva ang nalunod na prinsipe at dinala ito sa dalampasigan.
Ha! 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 Pakiusap! Imulat mo ang iyong mata!
Habang hinihintay na magising ang prinsipe,
Eva! Magtago ka! May paparating!
Kailangan ko nang umalis, mahal na prinsipe. Paalam!
Tingnan niyo! May namatay dito sa dagat! Teka! Buhay pa siya! Dalhin natin siya sa templo!
bigla namang nagkamalay ang prinsipe at nakita ang isa sa mga babae.
Maraming salamat sa pagligtas mo sa aking buhay.
Hindi nalaman ng prinsipe na ang munting sirena ang nagligtas sa kanya.
Ano ba yan? Niligtas mo siya pero hindi ka man lang niya nakilala.
Hindi na bale. Masaya na akong nakita siyang buhay.
Papalubog na ang araw, kaya bumalik na sila sa kaharian. Malungkot ang munting sirena dahil alam niyang hindi na niya makikita ang prinsipe.
Mahal kita, aking prinsipe. Nais ko lamang makasama ka. Mahal niya ako, hindi niya ako mahal. Mahal niya ako, hindi niya ako mahal. Mahal niya ako, hindi niya ako mahal. Nasasaktan ako. Ganito ba kasakit magmahal?
Ang pag-ibig ang pinakamagandang bagay sa mundo.
Siguro nga. Pero gusto kong makasama ang aking mahal.
Labag ito sa batas ng karagatan.
Wala akong pakialam. Hindi ko na kayang mabuhay nang wala siya.
May naisip akong paraan pero napakadelikado. Baka ulamin ako ng papa mo.
Ano yun? Huwag mong isipin si Papa.
Sige na nga. May isang taong maaaring makatulong sa'yo, pero nakakatakot makipagkasundo sa kanya.
Lahat gagawin ko para sa mahal kong prinsipe. Sabihin mo na, sino ba siya?
Ang mangkukulam ng itim na karagatan. Delikadong pumunta doon.
At umalis nga sila sa palasyo nang walang pag-aatubili upang puntahan ang mangkukulam. Nakita ng mangkukulam na paparating ang munting sirena at ang kanyang kaibigan.
Kawawang bata. Huli na ang lahat. Ang prinsesa ang pinakamabuting nilalang sa karagatan. At dahil sa kanyang kabaitan, magiging diwata siya sa kabilang buhay. At iyon ang magiging katapusan ng iyong kasamaan. Sa oras na maging diwata siya, ikaw naman ang mamamatay. Hindi! Hindi ko hahayaang mangyari yon! <laughs> Tingnan mo nga naman, ano ang ginagawa ng isang prinsesa sa bahay ng isang mangkukulam?
Gusto kong gawin mo akong tao.
Talaga? Para doon sa binatang prinsipe?
Oo, iniibig ko ang prinsipe.
Magdadala lamang ito ng pighati sa'yo, mahal na prinsesa.
Wala akong pakialam. Nais ko siyang makasama.
Sigurado ka? <laughs> Mapapaibig mo ang prinsipe?
Oo, kaya ko.
O sige, kaya kitang gawing tao, ngunit meron itong kabayaran.
Kahit anong kabayaran pa.
Kung ganon, kukunin ko ang iyong napakagandang tinig bilang kapalit. <laughs> Tandaan mo, kung tuluyan mong mapaibig ang mahal mong prinsipe, magiging ganap kang tao at babalik ang iyong tinig. Pero kung hindi mo siya mapaibig, mamamatay kang bigo sa pag-ibig at magiging bula. <laughs>
Gagawin ko ang lahat para sa kanya.
Eh di sige, kunin mo itong mahiwagang gamot at inumin mo pagdating sa dalampasigan.
Kinuha ng munting sirena ang gamot at nagtungo sa dalampasigan. Ininom niya ang gamot pagdating niya sa pampang. Nakaramdam siya ng matinding sakit na wala na malay at napalitan ng mga binti ang kanyang buntot. Pagising niya, nakita niya ang prinsipe sa kanyang tabi.
Idilat mo ang iyong mata, magandang binibini. Ligtas ka na. Ngunit saan ka nanggaling?
Natagpuan kita sa dalampasigan kaya dinala kita dito. Sige na, magpahinga ka muna.
Kinabukasan, nagsimulang maglakad ang munting sirena. Nakita siya ng prinsipe at natuwa ito sa kanya.
Wow! Napakasaya ko ngayong araw. Maari ba kitang isayaw? Wow! Ang galing mo namang sumayaw. Magandang araw to para sa akin. Nahanap ko na ang iniibig ko.
Uy! Mukhang iniibig ka rin niya.
Tingnan mo, nagbalik na ang aking ama. Maligayang pagbabalik, kamahalan. Gusto kong ipakilala sa iyo ang aking mahal. Niligtas niya ang aking buhay. Mahal na mahal ko po siya. Nais ko po siyang pakasalan.
Aking anak, magiging masaya ako kung magiging masaya ka.
Nadurog ang puso ng munting sirena.
Ganito pala kasakit magmahal.
Inanunsyo ng hari ang kasal ng prinsipe.
Hindi na siya mapapasakin. Ngayon, sa unang sikat ng bukang liwayway, mamamatay ako at tuluyang magiging bulaha.
Pinuntahan ng kaibigan ni Eva ang hari at binalita ang lahat na nangyari.
Oh, Diyos ko, tulungan mo ang aking anak. Isa itong panlilinglang ng itim na mangkukulam.
Ipinagdasal ng hari ang kanyang anak. Dinala ang kanyang baston at lumangoy patungo sa dalampasigan habang ang mga kapatid niyang sirena ay nagtungo sa itim na mangkukulam.
Nasa panganib ang aming kapatid. Parang awa mo na. Pakinggan mo ko. Bawiin mo ang sumpa. Hinding-hindi namin makakalimutan ang iyong kabutihan.
<laughs> Nakakatuwa naman! Mga prinsesa ng karagatan, nagmamakaawa sa isang mangkukulam. Pwede kong bawiin ang sumpa, pero kailangang patayin niya ang prinsipe. <laughs> Kung mapapatay niya ang prinsipe gamit ang mahiwagang punyal na ito, doon lamang siya makababalik sa kanyang buhay sa dagat.
Mabilis na lumangoy ang magkakapatid patungo sa dalampasigan upang ipaalam ito sa kanilang ama. Nakita nila si Eva na nakaupo sa lilim ng puno habang nakatingin sa kanyang laruan.
Eva! Eva!
Papa? Mga kapatid ko?
Huwag ka nang umiyak, anak, kung nais mong mabawi ang sumpa. Gawin mo kung anong sasabihin ko. Patayin mo ang prinsipe para bumalik ka sa pagiging sirena.
Papa, hindi ko kaya.
Kung mahal mo siya, anak, pero kailanman hindi siya magiging sa'yo. Gawin mo ito para sa akin, Eva. Kaya, Eva, hindi ko kayang mawala ka sa buhay ko, anak.
Pinag-isipan ng munting sirena ang inutos ng kanyang ama para mabawi ang sumpa. Tungo sa palasyo, mahimbing na natutulog ang prinsipe. Tinutok niya ang punyal sa dibdib ng prinsipe para patayin ito.
<laughs> Diyos ko, hindi ko ito magagawa sa aking mahal na prinsipe. Mas gugustuhin ko pang ako ang mamatay. Pakasalan na lamang niya ang kanyang iniibig at mamuhay ng maligaya. Paalam, aking mahal.
Bumalik siya sa kanyang ama at mga kapatid. Nagulat sila na makita ang punyal na walang dugo. Malapit nang sumikat ang araw. Pagdating sa pampang, tumalon siya sa tubig, dala ang kanyang manika.
Nais kong mawala at maging bula. Paalam, aking mahal. Paalam, Papa. Aking mga kapatid, patawarin niyo ako. Paalam.
Ilang saglit pa, isang malakas na kapangyarihan ang nag-ahon sa kanya mula sa tubig. Dumating ang mga diwatang hangin at dinala siya sa kalangitan.
Salamat, mahal na diwata. Niligtas ninyo ang buhay ng aking anak.
<gasps> Nasaan ako?
Nandito ka ngayon sa langit. Kami ang mga diwatang hangin. Narito kami para gantimpalaan ka sa iyong kabutihan, pagmamahal sa mga tao at pati sa karagatan. Magiging immortal ang iyong kaluluwa at isisilang bilang tao sa iyong susunod na buhay.
Maraming salamat, mga mahal na diwata.
At nagpaalam na si Eva sa huling pagkakataon.
Hindi kita makakalimutan na aking prinsipe. Sa iyong muling pagkabuhay, ikaw pa rin ang aking mamahalin. Paalam, aking mahal. <laughs>
At tuluyan na siyang umakyat sa langit kasama ang mga diwata.